Ikaw na, guys.
Oo, sige.
Magpapausok ang aking anak. Ayan ah. Titingnan natin kung marunong siya magpalingas. Guys.
Go.
Sige. Kaya mo yan, anak. Isa kang, tawag nun?
Linya.
Sa akong De La Cruz.
<laughs> Isa kang scouting, di ba?
Si Juan De La Cruz.
Ikaw naman, Papa, wag kang umano.
Ito guys oh. Sobrang taba ng ano. Sobrang taba ng
Dito pwede?
Pwede yan.
suwi natin.
Tubig daw, ma.
Nandito sa taas yung tubig, Kyle. Nandito sa taas yung tubig.
Oh.
Palagay mo.
Listen, learn, and listen.
Tulog si ate?
Sarap.
Wait lang.
Tulog?
Ayan.
Nagising. Tulog nagising si ate? Nagising siya kasi maingay kami.
Ayun guys, oh. Ang bubong lang kita ng bahay namin.
Guys, talong-talong. Ang hirap patayin. Ito guys. Malago. Ayan oh. Kaya tanggalin natin rin. Malago ito.
Taba.
Ano?
Ano mataba si Papa? Sige mo.
Yung ano pin. Hayaan mo siya.
Dito talaga kukuha ng tubig.
May tubig kami rito, Kyle. May tubig kami rito.
Pag-ulan. Pag-umulan.
Ayun guys, ang daming ano.
Pag umulan ka, nga ka.
Ayan guys. Sobrang lago guys. Ano?
Ako kay Kai.
Taba ng mga suhi, guys.
Tanggalin natin kasi sayang lang naman kapag ano.
May mga ano na nga siya, may mga ugat na.
Ano Kai?
Ayan oh.
Ano kay Kai? Wait lang, mamaya mo na i-turn sa akin, mother.
Ito yung ititira natin guys.
Meron pa akong kahoy.
Kasi hindi siya kasali dito. Ayan oh, hindi siya kasali dito sa pinagtanggalan ng bunga. Ito yung mamumunga uli.
Ganun ba yun pala yun? Ganun pala yun doon.
Kaya katulad nito guys oh. Yan, ito yung tatanggalin natin. Ayan oh, kasi dito yung may bunga. Yan, ito yung hindi kasi tumpi mismo sa puno niya. Yan. Tama na muna kay sayang pag ano. Sumobra.
Siya mga, grabe na ang ano ugat niya guys, oh.
Yung kay.
Kaya maganda na itanim yan. Saka hindi siya ano, hindi siya bugbog.
Kyle, kita mo yung tubig dun sa ano, ko?
Hindi katulad nung unang tanim namin na hakutin mo pa napakalayo.
Ayun, yung tubig dun sa lamesa.
Magkano pabili namin isang suhi nung guys?
Samantala ere.
Fresh.
Pagtanggal mo, tanim na lang agad. Ba't hindi nakatubig? Ayun.
May trabaho ako, ma.
Ayan guys, oh, mga ilang ano na lang ito, mamumunga na. Kaya i-transfer natin.
Ay, sige, dala tubig kayo. Dala ka tubig.
Dito talaga siya naghanap ng tubig.
Sabi mo si Ate Marian, dala ng tubig dito.
Kasi mas